Kung si Mickey ay mouse, si Donald ay duck.
Natanong na natin yun ah.
Alam ko na yung tanong mo na yan. <laughs>
Bago na yun ah.
Ah, oo nga pala, kaya ako pala pumunta rito kasi may pamerienda ka raw.
Ayun ang pinansin ngayon. Saan na ba si Eric, Nurse?
Tay tayo dyan, nagtuturo na naman tong taong to. Turo ka ng turo dyan pag ikaw nanuno.
Ayoko na, hindi ako maglalaro dito.
Basketball lang ako, boy ah.
Sige.
Kunin ko na rin yung laundry.
Oh! Epal naman to!
Nawala na yung script. <laughs> Nawala na yung script, guys. <laughs>
Naman kasi ako, Paolo!
Sabi ko sa kanya kasi, gagawa kami ng script. <laughs> Sabi ko,
Scripted sa pamilyang to.
Hi, Bert! How are you, Bert?
Walang vlog ah.
Meron yan, siyempre. Kapag nandito ako, may vlog.
Alam mo, dito ka na namang hype. Panay ka content eh.
<laughs> Bakit? Bawal ba?
Bawal.
Bawal.
Binabayad ka ba?
O, hindi na kita bibigyan ng papaitan.
Ay, papaitan ka? Wala ka ba napapansin sa bago kong camera, Bert?
Napansin ko kaya nga hindi ako lumilingon kasi nag-vlog na talaga.
<laughs> Napakano mo naman, si sensor ko na lang mukha mo. <laughs> Anong chismis? Uy!
Walang chismis.
Ah, hindi ka na maglalaro. Uy, bago keyboard, gara. Lakas, gara. Tara, laro tayo. Ay, hindi pala ako maglalaro. Papagyabang ko lang tong camera ko, ah.
Kain ka, papaitan.
Kumain na, kakain ko lang.
Mahingain ka na naman dito.
Taray, may bago na siyang ano.
Ano?
Pasindi naman ako, ma'am, sir.
Ah. <laughs> Kamusta ka?
Per, Si Lauro pinapakamusta ni Ana sa vlog.
Ah, sige, sige, mamaya. Laura, liga rito. Balita ko, may balita ka. Anong balita?
Ha?
Balita ko, may balita ka. Anong balita?
Boss, pasindi.
Wala talaga to. <laughs>
Saan galing to?
Binigay sa akin ng dish yan.
Sa cafeteria. Nurse, nurse.
Uy! Meron pala tayo ditong ano, videographer.
Ayan.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming.
Uy! <laughs> Ano yung naririnig namin, sir? Ha?
May naihi.
Ang naihi?
Umupo, umupo.
Alam mo, kung may problema ka, harapin mo ko. Hindi nga, alis ka na lang ng bahay.
What language is that?
But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability.
Ano ba yung inaano-ano mo dyan, Kuya Glenn?
Yung kumontage mo to. Ganda uniform mo.
Ganda uniform.
Pardo. Pero ang laro, pangit.
Uy, oo nga, no. Aba, bumabastos na yung bunganga mo, ah. Fajardo, ang laro pangit. Grabe yan.
Naka-vlog yun?
Oo, syempre.
Grabe ka.
Yari ka.
Pakitaan kita mamaya.
Dati, Scotty Thompson to. Ngayon nagpalit na.
O, ano na?
Nahinaan kay Thompson eh.
O, ano?
Pardo na. Ayan o.
Pardo na?
Ayan o. Tingnan mo.
Talikod.
Oh, Pardo. Dalawa to magkapatid.
Uy!
Yung isa nandun.
Saan?
<laughs> Doon, number sa 008. Tingnan mo mamaya doon. Isali mo dyan. Kapatid niya. Yung mataba.
Yata yung binilihan niyo.
Parehas kayo ng uniform ni Nars. Pardo din. <laughs> Meron ako ditong ano, video.
<laughs> Tingnan mo doon. Nakasuotin o.
<laughs> Yari ka ngayon. <laughs>
<laughs> Tingnan mo yung kapatid niya.
Yung mata, parang Majin Buu eh. May pardong mataba tsaka pardong mapayat.
Ability convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers.
Sir, pangalan sa nagtatrabaho tsaka paboritong posisyon sa basketball.
Ah.
Pangalan ko pa si Kulapo.
Pangalan po, trabaho tsaka paboritong posisyon sa basketball.
Pangalan? Ah,
Ano ba kala ko posisyon eh?
ako nga po pala si Nurse. Ang trabaho ko po ay doktor dito sa Doha, Qatar.
Huh?
Pasensya na, ang sahod ko nasa 85,000 lang.
Eh, hindi, wala naman sahod na sinabi.
Ay.
Pangalan, posisyon, tsaka trabaho.
Minsan sa ibabaw gusto ko eh.
<laughs> Demonetize na yan. Kung si Mickey ay mouse, si Donald ay duck.
Natanong na natin yun ah. Dati pa.
Baka ano yun, baka may Alzheimer eh.
Itanong natin sa iba.
Alam ko na yung tanong mo na yan. <laughs>
Bago na yun ah.
Ah? Alam ko na yung mga ganyan. <laughs>
Naalala mo sa Rotana tayo noon. Masarap yun kung may kinakain. Pag wala.
Ah, oo nga pala, kaya ako pala pumunta rito kasi may pamerienda ka raw. Ah, so may pamerienda ba rito ngayon?
Uy, ano mo yung pinansin ngayon, no?
Wala?
Mahina.
Ngayon lang ako pumunta, walang pamerienda.
Mahina, mahina.
Saan tayo ngayon, boss? Saan na ba si Eric, Nars?
Tay tayo dyan, nagtuturo na naman tong taong to. Sino ba yung nagparos kaldo nakaraan?
Si, ito yun, no?
Ito, oh, yung, ito.
Ayun, 183.
183.
Sino nagpapansit na walang sahog?
Tayo din.
Uy, hindi, may sinasabi sa akin yan, nurse eh.
Ano.
Mauubos daw yung sahod niya pag may pamerienda lagi. <laughs> Oh, ano, wag mo sabihin.
Pag may time na.
<laughs> Oh, totoo yun.
May ano pa ako doon, may Yung hotdog.
At <laughs> si Ian ba kayo magpapamerienda?
Chicken.
Sino magpapamerienda?
No, yan. Hindi kasi ganto yun. Ganto yun sa mga usapan kasi, ang unang tinatanong dyan, kamusta ka naman?
Pag sa...
Oy.
Yan.
Ito, malibog pa rin.
Hindi kasi, <laughs>
<laughs>
Ano? Wala ka narinig na ganong sagot, ano, Glenn?
Wala. Wala, mahina. Oh.
dati namamayagpag ang karera nito.
Oh.
Kaso nawala ng 2 taon, ngayon nagbabalik.
Ah. Ah.
Kaya ngayon tatanungin natin siya bilang ano, ganyan, kamusta ka na?
Oh.
Ito, kagaya mo pa rin. <laughs>
Meron ka bang balita kay nurse?
Alam mo meron laging dinadagi to ngayon eh.
Ayan, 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 ayan.
Saan ba natutulog dito yan? Dito, alam ko dito natutulog yan sa Crown Village ngayon eh.
<laughs> Nagugulat nga ako, sabi niya kasi sa akin dati, lagi daw siyang sasabay pa uwi.
Ha?
Pero pagkatahiyahatid, sabi ko, Nurse, sabay ka?
Ngayon? Oh.
Hindi. Hindi daw, kasi meron daw siyang lilimliman.
Ngayon? Ah, <laughs> uli.
Hindi.
<laughs> Namumula ka.
Ang ano doon, meron ka, hindi tayo namumula.
<laughs>
Ano lang talaga tayo, mistiso.
Wow.
Ayan, ganyan. Hindi kasi meron tayong binibisita dito. Bilang isang nurse, nag-i-inject tayo ng gamot.
Ah.
Ngayon, may ano siya, kada Monday tsaka Friday, may ano siya, baona.
Ah, yung pala yun. May turok.
Ayan.
<laughs> Iba pa yung turok mo dun.
<laughs>
<laughs>
MARITES. Yan, yung mga Master of Arts in Relaying Information.
Pakisabi niya ulit. Chismis.
Christopher, hindi mo kinuha na, no? Ganda.
Paano ito man turo tong taong to?
Nag 360, hindi mo.
Mamaya manuno to.
I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's
Tuloy lang ha, kahit umuulan.
only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop.
Wala, tabla, tabla. Lakas ng ulan. Oh, tabla, tabla.
Ayoko na, hindi ako maglalaro dito.
<laughs> Bakit?
Ulan lang, maatras na.
<laughs> Mga pasyente ba?
Oo.
Eh, nurse ka kasi.
Ah, kasi mga mag-vitamin C.
Wow! <laughs> Ano ba yan?
Nahanap talaga oh.
Inaalat ka, sir, ah. After 3 weeks.
Nice one, CK.
Uy, thank you, sir. Tabla, tabla, tara, merienda na lang tayo. <laughs> Nasaan ba yung magpapamerienda? Si Glenmore daw eh. Glenmore, papamerienda ka ba? Papamerienda ka?
Huwag mo nang tanungin!
Uy! Gagi! <laughs> Wala, binato ng bola. Okay pa ba? Tinamaan, tinamaan, nagana pa.
Nagana pa?
Gagi, ari. <laughs> Nagpapapicture na naman to, oh. Papapicture ka na naman, Glenmore.
Paano pwesto? Paano pwesto?
Dapat lalaki.
Lalaki pwesto.
Wag bading!
Paano pwesto ba?
Ganun.
Anak ko, patay. <laughs> Nakikita ko na ang future niya, iyan. <laughs> Paano? Uy. <laughs> O, game na, wala nang ulan.
Nurse, wala nang ulan, nurse!
Nurse, wala nang ulan.
Balik na, balik! Ah, game na, game na!
What is that? What is that?
Spooky.
Boogie?
Yes. Ew, he poo at me.
Ang tawag namin dyan, ano? Ano tawag namin dyan?
Huli.
Bubuyog.
Bubuyog! Bye-bye, little bubuyog. Don't eat my hands.
Uy, idol. Ito pinaka-idol ko.
Yan? Tawa na!
Hindi ka naglaro eh. <laughs> Sino ang tira ng pagkain? Sino nagluto? Si Lauro? Ay, naka-Lauro ah. Balita ko.
Oo naman, yung camera. Natuto.
Parang nasa Batangas.
Puro sabaw na iwan.
Tanginang yan. Kakakain lang, kain na naman. Hayop na yan. Ano ba yan? Sarap ah, pinapaitan ah. Tibay mo talaga?
Magpapataba nga.
Magpapataba ba yan? Parang may laban ka.
May pinapataba na siya ngayon.
Uy, nakabihis ka. Saan tayo punta?
Pep, kanino, kanino?
<laughs>
Ito. Mga taga Air Force. Kuha na mga taga Air Force.
Turo ka ng turo dyan pag ikaw nanuno. Akin na, picturean kita.